Nandito tayo sa may highway.
Ang video. Ayun. RFID installation yun.
7:51.
Dami ko.
Okay, sandali lang.
Totoo ba?
Check nga natin eh. Ayan, dito na kami sa highway. Kasama ko si Mayora. Hawakan muna ni Mayora. Kasi magtatanong ako doon.
Ah, pasasama ko?
Hindi, dyan ka lang.
Ay, stop ko muna to. Hindi ko nila. Wala.
Sandali lang daw.
Sabi.
Doon daw sa may Petron. Siya daw ikaw ng Petron doon.
Ah.
RFID. Hello. Nakapila na tayo dito. Oh. Kasama natin sila. Oh. Si Mayora. <laughs> Ang init. Oh my God. Si Clifford. Ayun. Oh. Dito tayo magpapapalit nitong mga papers na to. Okay na po. Thank you. Miss, thank you po. Okay na ako. Ang daming tao. Yan na. Den, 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 den. I'm done. Diyos ko Lord, Pasko. Dali na oh. <laughs> Dito kasi, akala natin VIP tayo. Ang gagawin pala, tayo din na maggagawa ng atin.
Utak ka naman.
Dali, dali. Eh, ito daw.
Payong!
Dali. Kailangan siyang tanggalin.
Shit, putang ang init, be!
Oh, ba't ayan? Ah!
No broke boys, no new friends. I'm that bitch, give me my tens. Ain't no lie, ain't no shade. Fuck all.
Hello, my name is Edcar, and you are watching my channel, edcarSky. <laughs> Yak G Live.
No broke boys, no new friends. I'm that bitch, give me my tens. Ain't no lie, ain't no shade. Fuck all.
Wala yung bag.
Yan, ragrag na kami. Kasi kami aalis, walang kuryente. Eh, walang internet. Eh, grabe. Paano kami magtatrabaho? Eh, nasa online ang trabaho namin. Okay, so tara, samahan nyo kami kung saan kami makakarating.
Pwede na.
Hindi na ako magta-timelapse kasi lobat din ako. Sama natin si Mayora. Sandali.
Ang bag dito, ang dami naman.
Okay, game. Hello! Oh, mapakita ka. Hello! Yan, tayo po ay magpapaalam muna. Hindi ko alam kung saan tayo pupunta. See you guys later, Mayora!
Bye-bye.
Bye-bye! Yan na, may nakalimutan na naman. Yan. Actually, maghahanap kami ng gagawin, ano, dahil may aayusin kami doon sa ONE RFID. Hindi ko alam kung makakaabot kami doon. Masyado siya malayo sa atin. And vlogging, bahala na kung tayo makakapag-vlog. Tuloy-tuloy tayo, no po. So, hindi ako makapag-timelapse kasi lobat din yung aking phone kanina, naubos dahil ako nag-e-edit again and tuloy-tuloy lang po tayo. Yan. So, later. Ayan, dito na kami sa highway. Kasama ko si Mayora. Hawakan muna ni Mayora kasi magtatanong ako doon.
Pasasama ko?
Hindi, diyan ka lang.
Eh, stop ko muna to. Oh, hindi ko nilak. Wala.
Sandali lang daw. Doon tatanong tayo magtatanong. Sandali. Ayan si Mayora naman. Ay, nakatindig naman eh. Oh. Titingnan mo to. Okay, tatanong muna tayo. Nasa expressway tayo. Just Lord, ang layo ng aming biniyahe para lang dito. Tapos wala. Mga pulis daw yun.
Susi mo, nasaan? Yung remote.
Sa akin.
Iniwan mo ako. Iniwan mo ako dyan kanina eh. Makanan ka ha. Hindi makalimot.
Ayan o, mga pulis. Magtatanong kasi kami ng ONE RFID. Yan, bibidyo mo ako dun ha, bababa ako.
Saan ka bababa?
Doon, meron dun booth.
Sabi?
Opo. Ayan o, dyan o, may booth dyan.
Wala eh.
Yun nga, tatanong nga. Nandito tayo sa may highway
Ang ba mo video? Ayun. Para pwede installation yun.
751.
Pangit mo.
Okay, sandali lang.
May tao ba?
Check nga natin eh. Sige, dyan lang ha. Tutukan mo lang ako. May tao ba? Ano sa'yo? Susi.
Uy.
Sabi.
Doon daw sa may Petron. Siya daw yung kaunahang Petron doon.
Ah, okay.
Kung RFID meron siya, pero yung bago daw doon daw.
Oh. Ay, init doon ano. Pag mo siguro ko lang ito doon na. Charot.
Okay.
Init.
Bibitbitin na natin siya. Siya daw yung unang exit daw dyan, Petron.
Ay, ito yung nakakakiwang daan.
Oo.
Ah, wala nang ano sa gitna. Puno.
Wala na. Pinalalaki na yan.
Sino ang gumagastos niyan?
Gobyerno natin. Ah, San Miguel. Tapos magbabayad ang gobyerno, ang San Miguel sa gobyerno ng 10 years. Yung mga taxes. Then after that, iti-take over ng government.
Tandaan ka, madami natadali dito.
Kaya nga.
Dito ka lang kasi number 2.
Ay, sira-sira ang daan. Okay, malapit na tayo sa
So, man.
Petron. Dito daw kasi yung installation ng 1 R RFID. Ayan na, nakikita ko na. Video, picture mo. Sa Petron daw po tayo. Hahanapin natin dito. Nandito na tayo sa may shoulder. Ayan na. Dito na tayo sa may Petron. Magpapaset up tayo ng picture may entrance fee. RFID. Yun daw.
Saan? Doon, doon, doon. Sa mga mamang yun.
Okay, dito tayo.
Wala eh. Hindi pala, mga mama lang pala yun.
Matatanong ikaw?
Ayoko na.
Buksan mo.
Magtanong na eh.
Magbubukas ka nga.
Ayoko nga, magtanong.
Eh, nako naman.
Mga boys eh.
Bossing! Saan pa nagpapaset up ng ONE RFID? Top. Thank you po! Rowenas daw.
Ha?
Sa may Rowenas.
Alin?
Doon daw sa kainan yata yun. Ayun na, andito tayo! Kay naman naman itong aking kasama. Rowena. Where are you, Rowenas?
Saan?
Ayun, oh. Nasaan ang RFID setting up? Where are you?
Ano ka na siya?
Ayun.
Saan?
Ayan, oh.
Ano muna?
Nandito na ako. Hanap muna ako ng parking. Hindi.
Doon.
Ako, pipila pa yata ito maglakad.
Siguro. Baba na lang natin dyan. Pasok ka dito ha.
Hindi kasya?
Kasya.
Kasya ako?
Oh, putik. Nasa banda ng araw. Hindi ka na, lalabas na siya. Doon ka na lang.
Ano? Kasya naman.
Kaya di sa kagini sa araw. Ano itong araw sa gitna eh. Yan. Medyo...
Kaya niya akong payong? Dali.
Kailangan mo ba ng bababa?
Papatay na ba?
Huwag muna.
Dali. Meron konti. Ikaw na bahala dyan ha. Naka-flasher ka be. Yan. Tatanong tayo dito. Nakapila na tayo dito. Oh. Kasama natin sila. Oh. Si Mayora. <laughs> Ang init. Oh my God.
Naman?
One sweep. Actually, nag-try ko ng online. Medyo may error. Picture kita. 1, 2. Bahala ka. Yan, antayin natin sila. Dito tayo. Ang daming pinipilapan. Yan si Clifford. Ayun. Dito tayo magpapapalit nitong mga <laughs> papers na to.
Ang tagal pala dito. Ano, kaya na pa sila dito. Ang init. Taga Marinduque, oh. Ayan, oh. Yan na. Number 1 na tayo. Oh. Tayo nakasunod, oh. Ah, haba. Sila. Dito. Dali.
XRB ba to?
Okay na po. Thank you. Miss, thank you po. Okay na ako. Ang daming tao. Yan na. Den, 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 den. I'm done. Diyos ko Lord, Pasko. Oh my God. Meron tayong one. Bye-bye. Tapos na ako. Bye. Madali na oh. Dito kasi, akala natin VIP tayo. Ang gagawin pala, tayo din na maggagawa ng atin.
Utak ka naman.
Dali, dali. Eto daw.
Payong!
Dali. Kailangan siyang tanggalin.
Shit, putang ang init, be!
Oh, ba't ayaw? Ah! Ba't ayaw?
Teka lang yan.
Sige. Uy!
Teka lang! May video nga pala ako. <laughs> Teka lang! Init-init eh.
Okay, tapos mo ako dali.
Saglit lang.
Ito yung tinatawag na 1 R, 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 F, ano yun? RFID manually.
Huwag ka nasigaw.
Pwede na siguro to.
Ay!
Kasi natanggal na yung chip, oh. Pwede na siguro. Bye-bye na. <laughs> Bye-bye na.
Sarap na.
No
Ay, <laughs> hindi ba tapos?
broke boys, no new friends. I'm that bitch, give me my tens.
Ayos ka.
Ain't no lie, ain't no shade.
Bye-bye!
Fuck on me, then you know he paid. Looks so good, makes no sense. Badass bitch, my badass friends. No broke boys, ain't no shade. Fuck on me, then you know he paid. Run up the cost, 'cause I need me a spender. Love is never really for free.